Magandang araw sa inyo mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Gusto kong pasalamatan lahat ng ating subscribers, pati na rin ang ating mga loyal na supporters. Mabuhay kayong lahat. Sa video ito, isang topic na naman nating tatalakayin. Pero bago yan, kung ngayon ka pa lang o bago ka pa lang dito sa channel ko at gusto mo ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na to at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga gagawin nating videos. So ang katanungan ng ating follower ay ganito. Sir Bob, napansin ko lang yung mga sisiw na napapalabas ko tuwing off-season ay mas mahihina at maliliit kumpara sa mga regular o natural seasons. Baka pwede mo ako mabigyan ng paliwanag sa bagay na yan. Pwede naman, so sasagutin natin yan base lang sa aking sariling opinion at karanasan at sa loob lang ng konteksto ng backyard breeding. Maraming dahilan kung bakit nangyayari yan, pero magbibigay lang tayo ng mga ilang kadalasang nangyayari. Ang una dyan ay ang tinatawag natin na environmental stress o yung stress na nangyayari kapag hindi na maganda yung kapaligiran o yung panahon. Ang off-season kasi na nangyayari sa mga buwan na sumasama ng panahon at pabago-bago na rin, kung saan minsan ay sobrang init at bigla na lang uulan, na dahilan para sa isang kondisyon na nagdudulot ng stress sa ating mga alaga. At ito'y may negatibong epekto sa kanilang kalusugan at nagkakaroon din ng epekto sa pagbuo nila ng mga sisiw na kadalasan nga ay lumalabas na mahihina at maliliit. Ang susunod naman ay ang tinatawag na nutritional deficiencies o yung kakulangan sa nutrisyon. Tuwing off-season breeding, ang mga natural na pagkain sa galaan o sa range ay nagiging limitado na lamang. At ito ay nagre-resulta sa mas kaunting nutrisyon para sa ating mga panlahing manok.
Ang sustansya kasi na galing sa mga natural na pagkain ng manok na tulad ng mga insekto, palaka, uod, bulate at mga damo ay di kayang pantayan ng mga commercial feeds dahil may mga sangkap yan na kalikasan lang ang kayang gumawa. Dito maaaring maipasa ng mga inahin ang kakulangan na yan sa nutrisyon sa kanyang mga aanakin. Dahilan para maglabas ang mga ito ng mahihina at maliliit na sisiw. Ang susunod naman ay ang tinatawag natin na hormonal imbalance o yung hindi balancing dami ng mga hormone sa sistema ng mga manok. Dito maaaring kulang o masyadong marami ang mga hormones na may kinalaman sa pagpapalahi. Ang mga hormones ay ang mga natural na chemical na ginagawa ng katawan para tumulong magpatakbo ng iba't ibang bahagi at sistema ng katawan. Ang pagkakaroon ng hormonal imbalance ay maaaring makagulo sa natural na hormonal cycles ng ating mga manok na panlahi. Ang hormonal cycle ay parang isang relo o orasan na nagsasabi kung kailan dapat gawin ang mga bagay-bagay tulad halimbawa ng pagtilaok sa madaling araw o paghapon sa dapuan kapag madilim na. Ganon din ang paglilimlim ng isang inahin. Isa sa mga halimbawa ng hormones ay ang testosterone na isang male hormone. Sigurado ako na alam nyo ang testosterone dahil ginagamit ito ng karamihan sa pagkukondisyon ng ating mga manok na ginagamit sa ruweda. Malaki ang ambag ng testosterone sa pagpaparami ng ating mga panlahi. Tulad ng una kong nabanggit na ang pagpapalahi ng off-season ay maaaring makagulo sa natural hormonal cycles na makakaapekto rin sa pagbuo o development ng embryo o embryo o yung usbong ng punla. Ang embryo, ito yung nakikita mo pagka nagkandling ka ng itlog na mga 5 days o more than 5 days, makikita mo parang may maliit na itim na parang nag-uumpisa na magkorting sisiw. Ito yung tinatawag natin na embryo o embryo sa iba. Ang hindi tamang balanse ng hormones ay makakasagabal sa tamang paglaki ng mga aanakin nila na muling magreresulta na naman sa maliliit at mahihinang mga sisiw.
Ang susunod naman dyan ay yung tinatawag natin na genetic factors. Ang genetic factors ay parang isang talaan o listahan ng mga katangian na ipinamamana ng tatay at nanay sa kanyang anak. Ito ang magsasabi ng kulay ng mga paa, mata, at mga balahibo ng isang manok. Ito rin ang magsasabi kung malakas o sakitin ang kanyang mga magiging anak. Ang pagpapalahi ng mga manok sa off-season ay maaaring magresulta din sa tinatawag na selection of suboptimal traits, kung saan ang nangyayari ay ang mga hindi magagandang katangian ang nangingibabaw. Kaya naman sa madaling salita, yung hindi ka nais-nais na mga katangian o yung mga pangit na katangian, ayun ang mga sumasama sa mga napapalabas nating mga sisiw. Ganun pa rin, ang mga sisiw na pinalahi natin ng off-season ay maaaring magmana ng tinatawag na genetic predisposition o kaya yung pagkakaroon ng mas malaking tsansa na magmana ng kahinaan tulad ng pagiging sakitin at maliliit na maaari rin na mamana pa ng mga susunod na henerasyon ng iyong mga pinapalahi. Ang susunod naman ay ang tinatawag na maternal care fatigue o yung sitwasyon kung saan ang isang inahin ay pagod na o hapo na, no? Kadalasan nararanasan nila ang ganito kapag off-season breeding na. Dahil nga galing na sila sa ilang beses na pangingitlog, paglilimlim o pag-akay sa mga sisiw. Makikitaan mang isang inahin ng pagbaba ng maternal instinct o yung hindi na gaanong maasikaso sa kanyang mga anak na magreresulta sa kakulangan sa pag-aalaga at proteksyon ng mga sisiw na nilabas ng off-season. Dito maaaring makompromiso ang kanilang kalusugan at ang kakayahan nilang mabuhay. Isa rin ito sa dahilan bakit maliliit at mahihina ang mga off-season na mga sisiw. Sa pangkalahatan, ang pagpapalahi ng mga sisiw sa off-season ay nahaharap sa iba't ibang hamon na maaaring makadagdag sa pagpapalabas o pagpapalahi ng mga mahihina at maliliit na sisiw. Kaya mahalagang isaalang-alang ang mga kadahilanang ito at maingat din na planuhin ang programa ng ating mga pagpapalahi para matiyak ang kalusugan at sigla ng mga susunod pang henerasyon ng ating mga palahi.
Bago ko tapusin ang video na to, gusto ko kayong pasalamatan ulit sa panonood nito. At doon sa follower na nag-request ng topic na to, sana ay nakapagdagdag ito sa iyo ng kahit konting kaalaman. At kung nagustuhan nyo ang video na to, ay huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe sa channel natin. I-like nyo na rin, i-share at pwede kayong mag-comment. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.